Magandang araw sa inyong lahat. Malugod kong binabati si Ka Eduardo Manalo at ang ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa pagdiriwang ng kanilang ika one hundred ten na anibersaryo ng pagkakatatag. Napakahalaga ng papel ng I N C sa paggabay sa milyong-milyong Pilipino sa landas ng kabutihan at sa paghubog ng pananampalataya, malasakit at pagmamahal sa Diyos, sa bansa at sa kapwa. Kinikilala rin natin ang malaking kontribusyon ng I N C sa pag-unlad ng ating bansa. At ito ay sumasalamin ng ating pagkakaisa para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Naway magpatuloy kayo, mga kapatid, na maging huwaran para sa bansang umaasam ng kapayapaan, katatagan at kaunlaran. Muli, isang makabuluhang pagdiriwang sa inyong anibersaryo, mga kapatid. Mabuhay ang Iglesia ni Cristo.